Hello po! Ako po si Orly ng Ka Orly T V. Alam kong marami sa atin ang nagsisimula pa lamang sa YouTube at minsan ang pinakamahirap ay hindi yung pagsushoot ng video kundi yung pag-e-edit nito. Kaya ngayon, nais ko pong ibahagi sa inyo kung paano ko ini-edit ang sarili kong mga cooking videos gamit lamang ang CapCut sa cellphone. Disclaimer lang po, hindi po ako professional na editor. Hindi rin po ako eksperto, pero gusto ko pong tumulong lalo na sa mga baguhang content creator na gustong matutong mag-edit ng kanilang sariling videos. Ipapakita ko po sa inyo ngayon ang aktwal na proseso kung paano ko binubuo ang mga niluluto kong videos mula sa paglalagay ng text, music, at voice over. Sana po ay may matutunan kayo kahit paano. At kung may tanong kayo, huwag kayong mahiyang mag-comment sa ibaba. Tara na, simulan na natin ang tutorial. Mula sa Tecno Camon cellphone ay ilipat ang data galing sa ChatGPT sa S seven. Dito naman ilalagay ang data. Dapat na pareho lang ang email kahit pa tatlo ang cellphone ninyo. Ito ang ChatGPT app. Kung wala pa kayong app nito, i-install po ninyo sa Play Store. Ito naman po ang Play Store app upang i-install ninyo ang ChatGPT. Nasusundan po ako? Type yes kung oo. Balik po tayo. Di po ba ang paksa natin ay ang paglilipat ng data mula sa ChatGPT? Ngayon, dito po sa ChatGPT ay meron kayong data na naririto at gusto nyong ilipat dito upang mabasa ninyo yung voice over script na hiningi ninyo kay ChatGPT. Hindi po ninyo mababasa sa cellphone na ito dahil ginagamit ninyong pang video recording. Nagigets po ninyo ang ibig kong sabihin? Kapag inilong press po ninyo ito, ito ang lalabas. Pindutin ang copy upang makopya ang laman ng ChatGPT. Magpunta sa Messenger, pindutin ang profile pic upang doon ilagay ang data o script ng voiceover ninyo. Pindutin ang paste, makikita ninyo na nakalagay na sa message ang data. Pindutin po ninyo ito para masend at makita ninyo ng buo yung script. Sana po ay nakapulot kayo ng kaunting kaalaman sa aking ibinahagi sa inyo. Kung nakatulong sa iyo ang episode one na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa susunod nating episode two. Paano mag-record ng voice-over sa CapCut. Kita-kits uli po tayo!